Good morning, good morning mga boss. Tayo kumuha. Good morning, good morning mga boss. Tayo kumuha ng kamyas. Ayun, oh. Kuha tayo. Ano tayo ng balo mamaya. Needle fish. Dami siyang bunga. Lagay natin sa kamyas. Lagyan natin ng kamyas. Ayan. Ayan mga idol. Kuha tayo. Ang dami. Yan, konti lang. Okay na yan. Yan mga boss, marami siyang bunga. Ayan, oh. Hanggang baba. Yan, libre gulay lang dito mga boss. Ayan, oh. Yan mga boss, hiwa tayo ng kamyas para sa pansigang natin. Sinigang na kamyas sa balo or needle fish para sa pananghalian. Samahan niyo ako mga boss sa aking vlog ngayon sa araw na ito. Lunes po ngayon mga boss. Kaya ito muna yung content natin. Okay. Hiwa-hiwain lang po natin yan. Mamaya-maya pakukuluin po natin yan sa maliit na kaserola. Sabay dudurugin po natin yan. Medyo marami-rami ang nakuha ko. Sinigang na kamyas sa balo. May gulay na spinach. Okay mga boss. Ayan mga boss, hugasan po natin ng maigi yung kamyas para malinis po siya. Kukulan po natin yan mamaya-maya. Alright. Pati rin yung malunggay, hugasan po natin ng maigi para malinis na malinis po. Ayan na po mga guys. Tsaka yung spinach, hugasan na rin po natin. Sasabay po natin yan mamaya pagka naluto na po yung sinigang na balo natin. Okay mga boss.
Hugasan ulit natin yung isda.
Sabay na rin natin yung isda mga boss.
Piprituhin po natin to bago isinigang sa kamyas.
Para malinis na malinis, hugasan po natin ng maigi.
Para malinis na malinis. Maganda kasi pag piniprito eh. Para natatanggal yung lansa niya. Tsaka natin gigisahin. Sinigang sa kamyas na may spinach. Yan, malinis na mga guys. Yan po yung presentation po natin para sa sinigang na kamyas. Yan, may kalamansi rin. Tapos may spinach. Ito isda natin, yung needle fish. Tawagin ay balo sa Bisaya. Yan, may ano tayo rito, kamatis, kamyas, tsaka siling green, tsaka may mushroom po, may mushroom tayo. Okay. Prituhin po natin muna to bago isigang para matanggal po yung lansa niya. Okay. Dito naman, pakuluin muna natin yung kamyas. Pag kumulo na at malambot, durugin na natin. Okay. Yan mga boss, kulo na yung kamyas, dudurugin na lang po natin. Okay. Try na natin. Lagyan natin yung mushroom.
Okay, lagay na natin yung gulay, mga boss. Sinigang na balo sa kamyas. Lagay na po natin to. Right, lagay natin yung spinach. Yung the best gulay. Lagay natin yung kalamansi. The best. Patis lang, okay na. Pampaalat natin at saka Magic Sarap. Alright. Alright. Lagyan natin ng Magic Sarap, mga boss. Yun. Halo-haloin lang natin. Pakuloy na natin mga 5 minutes. Luto na yan. Sinigang sa kamyas na balo, needle fish with spinach. Sarap niyan, mga boss. Okay, takpan natin, mga boss. Yan, mga boss. Okay na. Sinigang sa kamyas. Isdang balo. Yan, oh. Sinigang sa kamyas. Sarap niyan, mga boss. Kain tayo, mga boss. Okay. Kain tayo, mga boss. Ulam tayo. Balo. May kamyas, sinigang. Lutong probinsya. Kain po tayo, mga boss. Pananghalian. Shout out po kay Ronald Malit. Hinahanap ka ng asawa mo. <laughs> Umuwi ka na, buddy. Sawsawan po tayo. May sabaw. Ayun o, higop tayo sabaw. May gulay po tayo, spinach. Oh. Sarap. First bite. Sarap. Ayun o. Prito. Sabaw pa lang, ulam na. Try nyo, mga boss. Sinigang sa kamyas. May mushroom, ayun o. Napakasarap. The best. Sabaw.
Ah, sarap. Isdang balo o needle fish tawagin. Sinigang sa miso. Hanggang sabaw. May bihod po. Bihod. The best. Sinigang sa kamyas. Siling green. The best. Sawsawan tayo rito. Patis at kalamansi. May labuyo. Shoutout pala kay Raul Militante sa pinsan ko sa Pastrana. Kay Kagawad Alma. Cañete. Shoutout. Shoutout sa inyo dyan. Sa mister niya. Sa asawa niya. Shoutout din. Yan sa pinsan ko. Shoutout nga pala. Pinsan ko taga Manaybanay, Pastrana, Leyte. Kapitan. Nanalo ng kapitan. Kay Insan Alan Encina. Shoutout sa iyo. Congrats, Kap. Pati sa pinsan ko kay Edward. Edward Encina. Shoutout din. Kay Tia. Shoutout. Mga taga Quezon City. Tatalon. Mga pinsan ko dyan, mga tiyahin ko. Kay Tiyo ko, Tiyo Paul. Shoutout. Paulino Encina. Herminia Encina. Shoutout po. Sarap nito, oh. Mga boss, oh. Ayun, oh. Yan, nasa OFW, pinsan ko. Kay Myla Encina, shout out. Hermanis. Mylene Hermanis, shout out. Lahat ng mga ano, Hermanis family, shout out.
Encina family, shout out. Mga taga-Tatalon. Ang sarap. Ang init. Yun, shoutout nga pala sa ano, taga Bulacan, kay Romel Sanalila, sa best friend ko. Shoutout sa iyo, bud. Pre, ingat ka lagi sa pagmamaneho mo. Mga taga Santa Cruz dyan, shoutout din. Kagawad ni Marcelina, shoutout, Misagal. Shoutout po sa inyo. Kay Eduardo Labarda, shoutout din. Kay Leo Labarda, ang mga pinsan ko, shoutout. Kain po tayo. Balo na sinigang sa kamyas. May spinach. Yung pawis ko. Ang sabaw. Ah, sarap. Yun, hanggang dito na lang. Nga pala, salamat sa mga sumusuporta sa akin sa YouTube channel ko. Kay Ma'am Alicia, shoutout sa iyo. Kay Ma'am Nini Alberia, shoutout din po. Kapintura TV, shoutout. Kay Saichil Love, shoutout din po sa inyo. Pelco Channel, shoutout din. Kay Madil Channel, shoutout din. Yun, shoutout nga pala kay Kapintura TV. Shoutout sa iyo, buddy. Pare. Paring sir, salamat. Braga Don. Shoutout sa iyo, buddy sir. Braga Don. Kay Gasit Domingo, buddy, shoutout. Lahat po ng Malanday Chapter, Papa Jun, shoutout. Ronald Malet, shoutout. Junjun Hilango, shoutout sa iyo, Vice. Sino pa ba? Alex Pan, shoutout. Buddy Boo, shoutout. Blackjack, shoutout, buddy. Ingat pala sa mga taga Santa Cruz dyan. Shoutout kay Eduardo Labarda, kay Kuya Leo Labarda, shoutout po sa inyo lahat dyan, kay Badong, shoutout. Yon yung mga Philco channel, shoutout din nga pala kay ano, kay basta shoutout po kayo sa inyo lahat dyan. God bless po sa inyo. Maraming maraming salamat po, lalong lalo na po sa mga silent viewers po natin dyan sa YouTube channel ko. Channel ko, yung mga sumusuporta. Maraming maraming salamat po. Shoutout nga pala kay Ma'am Alicia Alcantara at kay Ma'am Nene. Kay Ma'am Nene, shoutout din po. Yung magkapatid po, yung laging sumusuporta po sa akin. Maraming maraming salamat po. Yung mga silent viewers po dyan sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po yung mga nanonood. God bless you all. Peace yo.